Good evening mga kaastoy. Dito na naman tayo sa likod natin, sa setup natin. Kaso medyo malungkot tayo ngayon dahil wala na tayong mga alaga. Naubos yung mga manok natin na panlaban, tsaka yung mga ano, dahil pinakyaw po mga kaastoy. Naubos na. Yun na lang natira si Delphine, tsaka yung pampaswerte natin na bonsai. Lahat po naubos yung manok natin ngayon mga kaastoy. Eh, hintayin natin yung breed natin na mga ilang buwan magkakaroon uli yan. Dito tayo sa likod habang nagluluto tayo uli. Alam niyo na, ay setup natin. Oh, luto-luto lang habang nag-aantay tayo sa likod. Ayun, yung ano natin, naubos yung mga manok natin mga kaastoy. Oh. Natira ayun, dalawang puti. Mga ano po yan, mga five months pa lang mga kaastoy. So ito, yung broodcock natin. Ayan. Ayan pa lang, oh, naubos. Malungkot ngayon yung likod natin ng farm. Madumi. Dahil walang laman na, wala tayong laman ng ano na manok. Naubos po. Pinakyaw mga kaastoy. Oh, yun lang po sa ngayon yung ating video. Dahil day off natin ngayon. Kapag video tayo habang nagluluto tayo sa ating mini kalang. Yan naman, lakas ng apoy oh. Wala nyo kung ano yung niluluto natin mga kaastoy. <laughs> Matik yan, native na manok uli, syempre. Ayun lang po sa ngayon. Magandang magandang gabi mga kaastoy. Ingat po lagi, lagi po tayo mag-iingat at please safe po lang ating buong pamilya. Maraming maraming po salamat and good night mga kaastoy. Papaganda ng ambience. Oh.